Filipino ikatlong baitang. Graph. LAYUNIN. Sa pagtatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang mabibigyan ng kahulugan ang graph. Ang graph ay isang diagram na sumisimbolo sa mga nakuhang impormasyon o datos. Ang graph ay paraan para madaling maunawaan at mabigyang kahulugan ang mga impormasyon. Ito ay ginagamitan ng mga simbolo. Mga uri ng graph. Una, line graph o talangguhit. Ito ay ginagamit upang ipakita ang iba't ibang impormasyon at datos sa pamamagitan ng paggamit ng mga linya. Ginagamit din ito upang ipakita ang pagtaas at pagbaba ng datos sa magkaibang panahon o pangyayari. Pangalawa, bar graph. Ito ay ginagamit sa paghahambing o pagpapakita ng kalakaran ng sukat. Nagpapakita ito ng kaugnayan ng mga ideya o paghahambing ng magkaugnay na mga ideya. Pangatlo, pie graph. Ang paggamit ng pie graph ay ganap na popular. Tulad ng bilog, ito ay nagbibigay ng biswal na konsepto ng isang buo, 100%. Pang-apat, picture graph o pictograph. Ito ang graph na gumagamit ng mga larawan. Tukuyin kung anong graph ang gagamitin. Una, ito ay ginagamit sa paghahambing o pagpapakita ng kalakaran ng sukat. Sagot, bar graph. Ikalawa, ito ang graph na gumagamit ng mga larawan. Sagot, picture graph o pictograph. Ikatlo, ginagamit ito upang ipakita ang iba't ibang impormasyon at datos sa pamamagitan ng paggamit ng mga linya. Sagot, line graph o talangguhit.